Tanghali alas dose na, kakain na muna kami. Tara, intro muna tayo. Salamat oh.
Wait, sige ba adobo dito?
Oh sige, iba-iba kla ulam naman, may puso, may may
Menudo.
May paa.
minudo, may paa ng manok. Ayan oh.
May dinuguan.
Kumpleto yung ano namin dito, kumpleto namin yung rekado namin.
Pansit.
Kami lang salo-salo lang ba, salo-salo.
One hour later.
Lagay mo yung pansit?
Pansit ito.
Sige, ha?
Ah, talaga ng ulam. Yung ulam eh. Grabe ng dinuguan mo, ba't ko paghiwa mo?
Eh, hindi, sakto sa luto yan.
Sinabi niyo.
Ha?
Sakto sa luto yan.
Oo nga, pero malaki yung hiwa.
Sakto-sakto yun.
Hindi, maliit lang yan.
Ayan o, atsara, buksan niyo.
Kala mo lang.
Terno yan, atsara.
Hindi, yung atsara, pang,
Ito, terno yan.
Maliliit lang yan, Led. Ano ka ba, oh?
panghimagas lang yung atsara.
Okay. Terno yan sa bangus. Terno. Kaya yung kanin ha. Oo, dami pa oh. Yung walang kanin. Ay, sorry. Ay, dinudurog yan eh. Kutsara. Ito nagluto ba? Binili mo doon. Ito sa suki.
Luto ko yan. Yung Sabado ko pa niluto yung nanay.
Nang, nasa ewan ko rin.
Uy, wala na. Sarap na lang yan.
Akala, akala ko palit na eh.
Nakarep yun.
<laughs> Akala ko wala na, palit na.
Pag malaki ng marami na, tinapon na, nilagay sa rep.
Ugnaw na.
Hmm. Parang hindi masira.
Mm.
Bangus oh.
Dito sa kamera.
Ang camera pala.
Mm.
Kain, kain!
Namit.
May lamisa kami, pero wala namin lamisa.
<laughs>
Namit good. Namit.
Sarap na ito, may soft drink.
Daming ulam. Meron dun, hindi natin kinuha dito, no? May soft drinks dun eh.
Kain.
Naiwan nila natin Ricky. Kaso ano yun, ang tawag doon? Soft drinks kanina? Root beer?
Saan?
Ano sa panto eh? Dito na yun. Namit.
Ang malaki naman nandito ngayon eh.
Pinagbawalan ako sa YouTube ng ano, <clears throat> kung may mga sounds.
Oo, kasi ano ka, hindi pwedeng ano, copyright.
Nakaka-copyright ka na.
Dami na nila.
Kung gawa-gawa mo lang.
Makaka-copyright ka talaga niya.
So, dapat ito tayo.
Alam mo.
Sa boto ng hang. Yung ano ni dito. Alang, grabe.
Ito?
Oo, yung ano niya.
Ano gusto ng bibot?
Adidas. Anghang.
Tapos ng ano?
Sarap. Pampagana. Hindi ka magdidip.
Ganito kami kumakain dito sama-sama pag almusal. Pero almusal, hindi kami pwede magsama-sama kasi yung iba, may nauna, may na, na, na ano sa na, sa traffic.
Tagal.
Pero pag tanghali, sabay-sabay kami kumain.
Gutom na eh.
Di lang kay lima lang kami, mayroon pang lima doon sa taas.
Umaga.
Ayaw bumawa kay mga Amerikano yun eh.
Huwag.
Kaya ano pagluto niyan?
Ano?
Adobo toyo? Ha? Kaya ano yan mag Steak?
Nabilin ba? Nabilin.
Yung bangos?
Sa Malaysia.
Yung Spanish.
Ha?
Pan.
Spanish na ano? Yung masarap yun eh. Mamantika.
Parang tradition sa kanila.
Ah?
Matutong na. Matutong na.
Bakit? Ano?
Kanin.
<laughs> Pusin mo yan!
Kamulit, ito mo natin.
Ay! Tinulungan na lang kita kasi busog na din ako. Ba't dami-dami ka kasi nang kumakain?
Hmm. Matapos lamiming nito. Ang ano, tira.
Yung maliit naman na nandito.
Wala na yung maliit kinainan.
Hindi maliit yan.
Ah, andyan.
Pero yung Sabado ng gabi rin.
Andyan yung
Pa ako, two five.
Ha?
Yung parang palit-palit yung isang ganon. Ah, sa samba pala yun.
Ano palit-palit?
Alas kayo ni Lito. Alas kayo ni Lito, nakachamba.
five hundred times five.
Eh, wala ka kay Lito.
Ano palit-palit yung ano? Yung na stop-stop?
Yung, oo. Nagubago ko yun. Dito na lang five hundred tapos nag-times pa ko.
Oh, grabe.
Oh, grabe ah. Panalo ah.
Bagsakan.
two thousand five.
Oo.
Eh, may two hundred plus pa ako. Yung two thousand seven.
Oh?
Sabi hindi, ah, kinuha ni Missus Cellphone.
Puta, sarap yan dito ah. Oh?
<laughs> Hindi na, wag, wag na, wag na, withdraw na.
Tining na yan. Tining na yan. <laughs>
Oh?
Withdraw na. Kung magtira ka, two five na eh, ano mo, withdraw.
Oh.
Ako naman yung Friday, nakadali ako sa katong lipat-lipat.
Nalo, no?
Ay, yung barya, yung tatlo-tatluhan nga. Tayo, tayo, sampu-sampu.
Grabe.
Hmm.
Ano na lang yung one sixty na lang. Ano na? Ay,
Maka, maka ano yung lipat-lipat?
ayun nga eh, mabago-bago yung ano niya, no?
Ano, kadali ka sa amin. Karamihan, isang libo lang.
Tsambahan.
Isang libo.
Grabe, no?
Oo, okay yun. Naka, oh.
Tayo talaga ko sa higaan ko ba?
Natsambahan, no?
Ano, nakahiga na tayo mo?
Oo. Oh, wala na ko, pag na.
Pagpa, pagpatulog lang.
Natsambahan.
Tulog na. Sabi ko,
Okay na, no?
sabi ko, bakit tayo na, five hundred yan.
<laughs> Dali.
five hundred times, ay, wala, wala. Grabe. Saan ba?
Totoo pala.
Ayaw na. Ayaw ni palaro.
Totoo pala, no?
Babawiin pa eh, no?
No?
Withdraw na.
Buwan yan, buwan.
Oo, kasi babawi eh.
Hmm.
Pwede naman, i-withdrawin mo yung kahit buo. Tapos, tanahan ka na kahit dalawang. Pwede ako, mag-iwan naman ako.
May ganun pala, no?
Hmm.
Tsambahan.
Tsamba naman eh. Na pagkagabi, kahit linggo ng umaga, alas diyes, alas diyes na ako. <laughs> Tapos tuna, kinilaw.
Nami.
Kaya naman tuna pa dito, yung sampu ko lang tira eh.
No?
Kaya no, manghang eh.
Ano?
Laman yan eh.
Una?
Hmm.
Ano?
Hindi lang kilawin na ito eh.
Kinilaw na tuna nga, inadobo ko na. Tama yung taba din, no?
Pwede.
Basta ko yan, tingnan mo, alat.
Mm, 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 mm. Maalat nga.
Luto ko yun eh. Hindi, yung baboy yung naka-alat yan.
Sampung kilong bigas. Ang, ang liit naman.
Hindi, kasi mga ulam pa eh, mga bata pa.
Sa akin naman, panalo ko, tinira ko ng drone.
Naniwala naman sa sabi nito.
Eh, yung dami ko ito.
Ha?
Ano?
Dahil oh.
Una, una kayo.
May, may marami, marami, may tag, nga, tag twenty, fifteen thousand.
Dapat.
Doon ko malalaman yan pag
Ano ano sa sa'yo?
Ayos ko na. Biyahe ko ayos na.
mayroon ka ganyan? Sa anong sira nasira?
Mama sa ano? Sa lupa.
Ilisi ang di ba ba yung ilisi ah?
Putol yung ano niya. Eh, kaya sa amin. Para ano.
Ano na dinamo niya? Malapit sa dinamo? Sayang.
Baka sa lipa. Sakay ng hangin. Taas.
Ilang gumanon?
Putol ko yun. Magaling.
Sayang. Sa akin man yung drone ko yung isang maliit, dinala ko sa Leyte. Sa, sa ano ng biyanan ko, sa ano eh, bye-bye, bye-bye yun eh. Dagat yun, pero low tide. Di ba may kunting ilog-ilog, may kunting sapa, palipad ako. Taas ang taas.
Hmm.
Hampasin pa ng hangin, bro. Biglang, biglang dumayab sa tubig ya! Pag wala na. Hindi, patay. Pero umilaw pa siya. Gumagano pa yung ilaw. Pero wala, di, sinisid ko hanggang dibdib.
Hmm.
Biglang, biglang nagdabing hinampas ng hangin. Eh, Ilisi lang, maliit lang yan eh. Mas ma yun, malaki yun.
Hmm.
Kaya yung kupain yung hangin.
Saan na? Kaya ano eh.
Ha?
Ano ba babalik? Wala sa yung ano remote. Remote. Ako sa babalik.
Ay, kayo na. na. Basta pag ano, lalapit sa'yo kasi pipili, pipilitin niya nga makabalik.
Nagano yung baba eh. Ano lang na no? Umalis na. Ano wala. Wala. Bumalik. Babalik na pag daan, babalik siya eh. Lobat na.
Oo.
Babalik na sa'yo.
Oo.
Yung battery na niya, yung battery, di, di ba kanina nagtutot?
Hmm.
Tut, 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 naglubat eh.
Baba ko eh.
Paparamdam na yan.
Mm.
Hindi pa lang taas, taas, taas.
Pag, di, pero mga ganito, bro, mga bababa-baba, hindi yan babalik eh. Kasi kaya, kung nasa sa taas na, yung pinaka malayo ng biyahe doon.
Yung trigger niya.
Tatatagas ako yung huwag na hawak niya yung remote. Ano yung sa dahan-dahan lang. Kasi sabihin, ay wala ko.
Yun, yun, may palo din yan.
Nag-automatic pala, no?
Mm, may palo din yan. Nagpapalo yan eh.
Kahit wala.